Welcome back again mga idol, mga guys. Sa video na ito, ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano mag-reprogram ng cellphone or tablet na gamit lamang ay memory card. Ang tablet na ito mga guys ay stuck on logo lamang siya. Hindi siya magdiretso mag-andar. Hanggang logo lang siya. So i-reprogram natin ito gamit lamang ang isang memory card. So hindi na natin kailangan pa ng computer or laptop para i-reprogram ito. Memory card lang ang kailangan natin. So ang gagawin natin guys, ililipat natin yung firmware or program ng cellphone or tablet na i-reprogram natin. Ililipat natin sa memory card. Ito yung program or firmware na kailangan natin. Pero pwede rin natin ito i-download kahit sa cellphone lamang kasi nasa 600 megabytes plus lang siguro ito ang capacity ng file size niya. So open natin ito. So itong may folder na download ang pangalan, yan yung ilalagay natin sa memory card, yung folder na may pangalan na DL or DLoad or download. So ito yung memory card ko, walang laman, yung walang laman. Siguraduhin nyo lang na na-format nyo muna yung memory card bago nyo ilagay yung program or firmware. At saka nasa 4 gig dapat yung minimum na gagamitin nyo na memory card. Ayan, ililipat ko na. So ayan, nagkokopya na siya sa memory card mga guys. Ayan, tapos na siya. So tatanggalin natin yung memory card. Ilalagay natin siya sa cellphone or tablet na i-reprogram natin. Ipaslak natin yung memory card na kung saan doon nakalagay yung firmware na gagamitin natin. Ayan.
Ayan. Dapat naka-off yung cellphone mga guys or tablet. Sundan nyo lang ang step ko. So pag nalagay nyo na yung memory card guys, ang gagawin nyo lang, i-hold nyo yung volume down. Tapos i-power on nyo yung tablet or cellphone. Ilong press nyo yung volume down, then i-power on nyo. Paglabas ng logo, bitawan nyo yung power button. Tapos steady nyo lang yung volume down hanggang hindi lalabas yung Android logo. Ayan. Guys, naglabas na yung logo ng Android. At kung makikita nyo guys, mayroong naga-loading sa baba na kung saan yan yung signal na naga-flashing na siya or naga-reprogram na siya. So hintayin nyo lang makaabot sa dulo yung loading na yan or processing na yan. Kasi pag natapos yan, ibig sabihin natapos na yung reprogram processing. Kung gusto niyo i-download ang firmware na ito guys, puntahan nyo lang sa baba ng description ng video na ito dahil lalagay ko doon yung link para ma-download nyo ng diretso. Hindi na kayo mahirapan mag-download. Pero ang firmware na ito guys, hindi nyo pwedeng gamitin sa ibang tablet or cellphone. Pwede nilang gamitin sa tablet na ganito talaga yung model niya. Kasi sa model pa rin talaga ang basihan sa pag-reprogram ng tablet or cellphone. So ayan guys, hintayin na lang natin matapos. Huwag tayo masyadong excited dahil talagang matatapos yan. Hintayin lang natin. Ayan, nakakalahati na siya guys. Ayan, malapit nang matapos. Okay, ayan, nag-okay na siya. Ibig sabihin, okay na siya, tapos na. So ang sabi dito, please pull out SD card. So tatanggalin daw muna natin yung memory card dahil nga tapos na siya mag-reprogram para ma-reboot yung cellphone o mag-restart. Pagtanggal natin ng memory card, automatic mag-andar o mag-restart yung cellphone, tablet.
Oh, ayan. Nag-andar na siya mga guys. So hintayin na lang natin dahil ngayon 100% didiretso na yan siyang mag-andar. Hindi na yan siyang mag-stay sa logo. Pero kailangan nyo lang hintayin ng 5 to 10 minutes mga guys, kasi matagal talaga ito siya mag-stay sa logo after nyo ma-reprogram. Okay, so ayan. Okay na rin siya, nagdiretso na rin siya mag-andar. So ang gagawin niyo lang guys, start nyo lang and then next nyo lang. So bago yon, pili lang muna kayo ng language na gagamitin nyo. Pili kayo muna ng language na gagamitin nyo. Tapos i-start nyo lang. Hit nyo yung start, then skip nyo lang. Then skip anyway. Then next nyo lang. Next, next, next. Ayan, finish. Okay, ayan. Okay na siya ngayon guys. Pwede niyo nang magamit yung tablet nyo. So maraming salamat sa panonood sa video na ito guys. Sana may nakatulong sa inyo ang video na ito.